May CCTV, oh. Yan mga idol, oh. <laughs> Kaya mga idol, yung ano natin, <laughs> naglagay tayo ng CCTV. <laughs> Ang ganda at nasunod sa akin, oh. <laughs> Nasunod. Yan, oh. Papakita ko sa inyo. Dito sa isang cellphone nakakonect yan, eh. Yan, oh. Yan. Oh, yan. Dito sa cellphone. Yan mga idol, oh. <laughs> Ayan siya. <laughs> Oh, naikot. Ayan. Maganda pa rin talaga pag may CCTV, oh. Kita natin kung ano nangyayari kahit wala tayo. Yan. Yun.
May pogi.
<laughs> Ayos. Sige nga, punta ka nga sa baba kung makita mo.
Ano, try natin.
Try mo doon sa baba. Hindi, sa malayo. Tingnan natin. Ah, tapos magsalita ka kung abot dito. Sige, baba ka pa, rinig ko dito.
So, mga idol, nandito tayo sa malayo. Mga idol.
Saan ka banda?
Ako, mga idol eh.
Saan ka banda?
Rinig ako ba?
Oo.
Thumbs up ka nga ba? Rinig ako.
Oo, rinig. Oo. Doon ka sa may dagat kung abot pa. Sa may dagat, baba.
Sa baba tayo, sa baba.
Oo, sa dagat.
Nandito sa baba.
Saan banda? Saan banda?
Abot pa rin.
Oo.
Galing, abot. Abot nga ba? Hindi nawawala.
Ah, maganda, maganda. Yan mga idol, legit yung ating ano.
Abot, hindi nawawala. Nandito na ako sa baba eh.
Ah, subukan natin kasi kay sinusunod niya tayo.
Layo ko na.
Ah, sige, balik ka na. Yun. Ayos, quality, quality. Maganda.
Ayos ba, ayos?
Ayos.
Ha, walang magagawa, no? Tingin ka lang tingin. Eh, ito yan, ito. Tingin. Astig mga idol, oh. May CCTV.
Ay, may print ano, memory wala.
Meron, itong memory nga dyan, kakabit ko. Pwede, pwede, kahit walang memory, pwede naman.